Good afternoon guys. Ito na yung naano natin, nakakabit na ilaw. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, sixteen piraso. Wow. Ang daming itapon. Yung ano, na bulb, mga busted. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen piraso. fifteen piraso. Yan guys. Marami-rami din pala na nakabit ko. Basag, basag-basag na yung may date pa oh. two thousand fifteen. Basag-basag talaga oh. Grabe, pinagdaanan yung ilaw. Ang brand niya ay Omni. Matibay talaga ang Omni. nine watts. Ito naman, two thousand fifteen din. March fourteen, two thousand fifteen. Ito. Paano ito? twenty twenty-one. Ito. Uy, burado na. Panasonic. Ito mga sinauna. Sunog talaga oh. Wala pang date. Original pa to. two thousand ano pa to? two thousand ten. two thousand eleven. Ito. Hindi na maitsura. Ano? Philips. Yan oh. Meron pa tayong kabit na ano? Delta Faucet. May ginabit pa pala ako kanina. Ito guys, bagong doorknob. At saka B D. Ang daming basura. Tapon ko na to. Ah, wala. Linggo pala bukas. May kabit pa ako na ano, cabinet handle. Yun o.
Binilhan nila ako ng ano, Katala. Stanley. You know, ang ganda. Original. Yung China ko na ano, yung dati. Sus, bungi-bungi na. Pangit na ng ano. Yung China nga. China, China. Ito, wala naman nakalagay kung ah, Japan ba siya o ano kaya yung tumutunog? Yun oh. May bago pa. Yun ang bilit na sira. May tumutunog. Ito pa, binilhan nila ako. May tumutunog, aso yata yun. Ito ang hindi ko pa matanggal. Yun. Hindi ko mapaikot. Diskarte, anong malupit yan. Hanggang dito na lang guys. Update. Ito, ito mahirap dito. Dudukutin. Dudukutin yung ano sila yun oh. Yan, yan, tatanggalin na yan. Kaya, pero may pangontra na. Pagalawin ko lang yan. Okay na yan. Tiktikin ko yan. Paluin ko lang yan paano. Pakaliwa. Yan, may napurti na. Thank you for watching guys. Bye bye.